Ang question ngayong araw ay, sino ang mga Persyano? Ang mga Persyano ay isang sinaunang pangkat ng tao na nagmula sa rehiyon ng Persia, na ngayon ay matatagpuan sa bansang Iran. Isa sila sa mga pinakamaimpluwensyang kabihasnan sa kasaysayan dahil sa kanilang malawak na imperyo, mahusay na pamamahala at mahahalagang ambag sa kultura at lipunan. Sa ilalim ng pamumuno ni Cyrus the Great at ng kanyang mga kahalili tulad ni Darius the Great at Xerxes, lumawak ang kanilang nasasakupan mula sa gitnang silangan hanggang Hilagang Aprika, gayon din sa ilang bahagi ng Europa at Asya. Dahil dito, itinuturing ang Persia bilang pinakamalaking imperyo sa sinaunang panahon. Hindi lamang sila nakilala sa larangan ng militar at pananakop. Kilala rin ang mga Persyano bilang mga tagapagtaguyod ng relihiyon at katarungan. Sa kanila umusbong ang relihiyong Zoroastrianismo na nakabatay sa mga aral ni Zoroaster at nakasentro sa labanan ng kabutihan at kasamaan. Mahalaga rin ang kanilang mga ambag sa sining, arkitektura at agham. Ang mga palasyo sa Persepolis, ang malalawak na kalsadang ginawa para sa mabilis na komunikasyon, at ang sistematikong pagbubuwis ay patunay ng kanilang kahusayan at kaayusan sa pamamahala. Bagamat bumagsak ang kanilang imperyo matapos sakupin ni Alexander the Great noong three hundred thirty B C E, nanatili pa rin ang impluwensya ng mga Persyano sa kultura, wika, at pananampalataya ng mga bansang kanilang nasakop. Hanggang sa kasalukuyan, makikita pa rin ang kanilang pamana sa bansang Iran at sa iba't ibang panig ng mundo.